Rio Latigo, tulungan mo ko. Yung asawa ko, nawawala.
Rio Latigo, pakawalan mo ko dito!
Anong ginagawa mo dito?
Pakawalan mo siya, Binibining Hustisya.
At sino ka naman para utusan ako?
Hindi ako natatakot sa'yo. Minsan na kitang pinigilan noon at pipigilan pa rin kita ngayon. Katapusan mo na! Ako si Rio Latigo, 20 anyos, isang binata. Lumaki ako sa piling ng lolo at lola ko. Bata pa lang ako. Sila na ang nakagisnan kong mga magulang. Siguro marahil isa kayo sa mga nagtatanong kung nasa na ba ang tunay kong mga magulang. Ang totoo niyan, naitanong ko na yan kay lolo at lola. Kaya lang sa tuwing pag tinatanong ko sa kanila ang tungkol sa aking mga magulang, ay hindi nila ako sinasagot. Para bang umiiwas sa mga ito na pag-usapan ng tungkol sa kanila. Kaya mula nun, hindi na ako nagpumilit pa. Mahigit 5 taon na nakalilipas mula nang pumanaw si Lolo. Namatay ito dahil sa sobrang dami ng sugat na kanyang natamo mula sa kanyang mga nakalaban. Ngunit bago pa man tuluyang bawian ng buhay si Lolo, ay nagawa pa nitong mailipat sa akin ang kanyang kapangyarihan.
Apo, ipangako mo sa akin na ipagpapatuloy mo ang aking nasimulang mga laban. Ipagtanggol mo ang mga kababayan natin mula sa mga masasamang nilalang. Ipangako mo.
Opo, Lolo. Pinapangako ko po sa inyo yan. Lolo, huwag kayong bibitaw, Lolo.
Magpakatatag ka. Alagaan mo ang lola mo.
Lolo? Lolo! Lolo! Sobrang napakasakit para sa akin ang pagkawala ni Lolo. Para ako nawala ng isang tunay na ama at ng isang tunay na kaibigan. Ngunit ang mas masakit, hindi pa man ako masyado nakabangon mula sa pagkawala ni Lolo, ay sumunod naman pumanaw ang lola ko. Namatay ito dahil sa isang karamdaman. Siguro dahil dala na rin ng kanyang katandaan, kaya hindi na nakayanan nito ang kanyang sakit. Sa ngayon, mag-isa na lang ako sa buhay. Pilit ko nilalabanan ang sakit at bigat na aking nararamdaman. Dahil hindi ako pwede mawala ng pag-asa, hindi ako pwede manghina dahil maraming umaasa sa akin. Lalo na at nangako ako kay Lolo na ipagpapatuloy ko ang kanyang mga nasimulang laban mula sa mga masasamang nilalang.
Balot! Balot! Balot!
Ay, Ria! Pabili nga ako ng balot.
Uy, Alay! <laughs> Ikaw pala yan. Long time no see ah.
Ang tagal mo nang hindi nagpakita ah.
Pasensya ka na ah. Eh, dami kasing ganap sa buhay eh. Alam mo naman, kakamatay lang ni Lola.
Oo nga eh. Nakikiramay ako sa iyo, Ria.
Salamat, Alay. Ilan ba bibilhin mong balot?
Ah, bigyan mo na ako ng apat eh.
Oh, ito. Apat ito.
Ah, ito naman ang bayad ko.
Salamat.
Ay, Ria, may sasabihin ako sa iyo.
Oh? Ano yun?
Alam mo, meron tayong bagong kapitbahay ngayon.
Oh, bagong kapitbahay?
Oo. Aba, ikaganda-ganda eh. Napakaputi at napakaseksi.
Oh, ganun ba? Eh, ano naman ngayon?
Di naman naman, are ah. Ang ibig ko sabihin, Ria, ay yung babaeng nakita ko na bagong kapitbahay natin ay bagay na bagay sa iya. Bata pa yan.
Ah, <laughs> alam mo naman yung responsibilidad ko sa bayan natin, di ba?
Naintindihan ko naman iyon, na ikaw ang tagapagtanggol ng mga katulad naming ordinaryong tao. Pero sana naman, bigyan mo naman ng oras yung puso mo. Aba, ikaw din, wala kang yayakapin tuwing gabi. <laughs>
<laughs> Ikaw talaga oh, puro kakalokohan.
Rio Latigo?
Hmm?
Ikaw ba si Rio Latigo?
Ako nga po. Bakit ho?
Rio Latigo, tulungan mo ko. Yung asawa ko, nawawala.
Ano?
Diyan. Diyan sa sopa na yan. Diyan ko siya huling nakita. Habang nanonood siya ng telebisyon. Ang natatandaan ko, nagpaalam ako sa kanya na mauna na ako matulog. At yun, pagising ko, wala na siya.
Eh baka naman lumabas yung asawa ninyo.
Oo, yan din ang nasa isip ko. Kaya lang nung tinignan ko na yung mga bintana at pintuan, puro naman nakalak. Ibig sabihin, hindi siya lumabas.
Kung ganun, nandito lang siya sa bahay ninyo. Hmm? Ano kaya to? Hmm.
Ay, nako, ano bang klaseng bansa ito? Napakainit, napakapolusyon, napakaingay. Ah, nakakainis. Kung pwede lang lumipat sa planet Mars. Matagal na ako lumipat. Kakabad trip ang lugar na ito.
Iho!
Hmm?
Magandang araw sa iyo. Baka gusto mong bumili ng telebisyon.
Aba, saktong-sakto to si Manang ah. Kakasira lang ng telebisyon namin ah. Pero wala akong dalang pera eh. Ay nako Manang, pasensya ka na. Wala akong pera ngayon eh.
Ganun ba? Eh, o siya, ibibigay ko na lang sa iyo to.
Ano? Sigurado ho ba kayo?
Oh, siguradong sigurado ako. Eh, napagod na ako sa kakabitbit nito eh. Wala naman ding bumibili. Eh, sa iyo na lang to. Eh, total malaki naman yung katawan mo.
Oh, eh teka, baka mamaya hindi umaandar to.
Iho, meron pa bang mawawala sa iyo kung hindi aandar yan?
Ah, <laughs> oo nga naman. Libre na nga eh, magre-reklamo pa ako. Anyway, salamat Manang. Binibining Hustisya. Aling Teresa, dito lang ho kayo. Hahanapin ko po ang asawa ninyo.
Sige, Rio. Salamat. Mag-ingat ka.
Alay, bantayan mo si Aling Teresa.
Sige, Rio. Ako nang bahala kay Aling Teresa.
Kapangyarihan ng espiritu ng agimat, dalhin mo ko sa may-ari ng likidong ito. Kapangyarihan ng espiritu ng agimat, dalhin mo ko sa may-ari ng likidong ito. Ngayon na.
Ito na ba yung asawa ni Aling Teresa? Anong nangyari sa kanya? Ba't pinarusahan siya ng ganito ni Binibining Hustisya? Ano kayang kasalanan ng mamang ito?
Rio Latigo? Ikaw ba si Rio Latigo? Tulungan mo ko. Pakawalan mo ko dito. Hirap na hirap na ako.
Rio Latigo, anong ginagawa mo dito?
Pakawalan mo siya, Binibining Hustisya.
At sino ka naman para utusan ako?
Ano bang kailangan mo sa taong yan? Ba't ginagawa mo yan sa kanya?
Isa siyang makasalanang tao. Nararapat lang sa kanya ang mabura sa mundong ito.
Alam kong malinis ang intensyon mo, Binibining Hustisya. Pero may batas ang mga tao na dapat humatol sa mga katulad nila.
Batas ng tao? Batas ng tao na para sa mga mayayaman lang? Batas na singkupad ng pagong ang lakad. Yan ba ang pinagmamalaki mo, Rio Latigo?
Kahit ganun pa man, wala kang karapatan na sentensyahan siya.
Huli na, Rio Latigo. Akin na siya.
Pasensya ka na, pero hindi ako makapapayag. Humanda ka!
Tingnan natin kung ano magagawa mo.
Hindi ako natatakot sa'yo. Minsan na kitang pinigilan noon at pipigilan pa rin kita ngayon. Huh? Katapusan mo na! Ah! Nailagan niya. Kainis! Hindi pa ako tapos. Tingnan natin kung makakailag ka ngayon. Ah! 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 Ang sakit mo na.
Ano, Rio? Kaya pa ba?
Tumahimik ka!
Paano ba yan, Rio? Hindi mo na naman ako tinamaan.
Akala mo lang yun.
Huh?
Ano? Lalaban ka pa?
Bakit naman hindi?
Masyado kang mayabang. Ano to? Ang kamay niya. Tumatagos ang kamay niya.
Ano nang gagawin mo, Rio Latigo? <laughs>
Kainis! Bitawan mo ko! Pakawalan mo ko!
Ba't mo ba kasi pinag-aaksayahan ng oras ang taong ito? Gusto mo bang makita ang kanyang mga kasalanan?
Anong gagawin mo? Lumayo ka!
Huwag kang mag-alala, Rio. Wala akong intensyon na tapusin ka. Dahil parehas lang tayo ng hangarin ang pumaslang ng mga nilalang na halang ang bituka.
Anong gagawin mo?
Ipapakita ko lang sa'yo ang kanyang kasalanan.
Napakawalang kwenta mo talaga kahit kailan. Lusang ka na nga wala ka pang silbi sa bahay na to. Buisit!
Ano, mahal? Ganito na lang ba tayo lagi? Lagi nagtatago? Akala ko ba inaayos mo na yung annulment ninyo ng asawa mo? Pero bakit hanggang ngayon wala pa rin?
Eh, kamahal-mahal kasi ng annulment dito sa Pilipinas eh. Pero huwag ka mag-alala. Meron na akong binabalak.
At ano naman yon?
Buburahin ko siya sa mundong ito.
Ano?
Papa, wag po! Papa!
Sige na anak. Saglit lang ito. Wala na kasi akong gana sa mama mo eh. Pagbigyan mo na si Papa. Halika na.
Papa!
Ang taong ito. Paano niya nagagawa yun sa kanyang sariling anak?
Ano, Rio? Ipagtatanggol mo pa ba ang taong yan?
Hoy! Ano ba? Ang tagal mo dyan, Rio Latigo! Napakawala mong kwenta! Ba't di mo pa tapusin yung nilalang na yan? Kunin mo na ako dito! Ilabas mo na ako!
Sige na, Binibining Hustisya. Sa'yo na siya. Pagbibigyan mo na kita ngayon. Ikaw nang bahala sa kanya.
Magandang desisyon.
Doon ko lang napagtanto na hindi pala lahat ng pinagtatanggol ko ay karapat-dapat. Meron din pala mga katulad ng asawa ni Aling Teresa na napakahalang ng bituka. Bumalik ako kay Aling Teresa at ipinaalam ko sa kanya na hindi ko na naabot ang buhay ang kanyang asawa. Alam ko masama ang magsinungaling, pero mas maganda na rin yun para naman magkaroon ng matiwasay na buhay si Aling Teresa at ang kanyang anak.
Ay, Ria, naalala mo ba yung sabi ko sa iyo?
Ah? Na ano?
Yung sabi ko sa iyo na bagong kapitbahay natin, na napakasexy at napakaganda eh, na bagay sa iyo. Ayan ah, papunta siya din eh.
Huh?
Hi!
Uy, Lubaba, ano yung pinapanood mo?
Ah, ikaw pala yung damulag. Nanonood ako sa ano, sa Rio Latigo Part 2.
Oo, oh, <laughs> napanood ko na rin yan. Ang ganda, di ba?
Ano ang ganda, ha? Sipain ko mukha mo eh. Bad trip nga ako, oh. Di mo ba kita sa mukha ko, ha?
Oo, bakit naman?
Paano hindi ako mabad trip, ha? Matagal kong inabangan si Sexy Victoria sa Part 2 eh, ha? Tapos yung makikita ko, yung malnourished na Binibining Hustisya na yan, ha? Wow naman, wow!
<laughs> Hayaan mo na, Lubaba. Malay mo, baka sa part 3, matutuloy na yan.
Oo nga eh. Pag ito, di pa natuloy to, ha? Ha? Sasapakin ko na yung motibo na yan, ha? Sasapakin ko yan.